Ito yung gumagana na lang eh. Yung ito kasi nakahang to, di ba? Yung sa may unang kwang ko, nakahang ito, hindi ginagamit ito. Tapos, yung ginawa, mali-mali yung nilagay na pyesa. Para may idea kayo, ito. Para alam din ng ni Bossing. <laughs> Eh, dito pa lang oh, mali. Yung 100 na yan, dapat 100 lahat eh. 100 dapat dito, 100 oh, dito 100 parehas, dapat 100 din ito. Eh nakalagay dito, ano nakalagay kanina doon, boss? Parang welcome to my vlog. Ayun oh, maaga kami ngayon. Sama ko yung alalay ko. <laughs> Sama ko yung anak ko. Ayun, for today's video, ito, meron naman tayong gawain dito or gagawin. Dinala pa to ni isang follower subscriber natin. Shoutout sa'yo, sir. Ito pa yung pangalan, numero nyo. Kay Sir Poroy ng West Fairview. <laughs> Inayo pa rito. 302. Ito muna unahin natin gawin. Concert na 302 to. Alam ko 302 ito eh. 302 to. Ang itong pormahan. Bali, dalawang unit yung dinala niya. 302 and then ayun, yung Sakura. Sakura naman na 502 rin yan. Ayun. Bali, unahin natin is itong 302. Hindi ko na sana gagawa ng vlog to eh. Kaso, baka abangan niya yung <laughs> video rito eh. Gawa natin ng vlog. Buti may kasama ko rito eh. Ito yung anak ko. Siya na lang muna pagagawin ko nito. <laughs> Hindi naman gagawin. Tutulong. Siya yung taga-baklas. Bali, tutulungan ko lang. Ang issue nito, wala na. Dead na. Ayaw nang umandar. May power siya. Hindi siya totaling dead. May power. Walang hindi na, walang audio. Kasi, ay yung ginawa ng una, oh. Isang channel na lang yung gumagana nito. Pinagsama na dito. Yung isang channel is nakahang na. Yun, wala na yung emitter, oh. Bali, ito na lang yung gumagana. Ngayon, natuluyan. Ayan, yun yung mission namin, dalawa, for today's video. Same sa mga ginagawa nating diskarte. Antay-antay na lang muna kayo. Sabihin ko lang namin, <clears throat> sabihin ko na lang kung ano mga pinagagawa, ano pinagbabaklas, anong pinagpapalit. Para hindi na humaba yung video natin. Ayan, stay tuned. Guys, day 2. <laughs> Sabado, kasama ko yung anak ko. Linggo, ngayon, dalawang technician na yung kasama ko. Ito si Paring Ray. Extra. Ito si Toto Alvin. Ayan. Ito yung ginawa ng anak ko. Hindi niya kinaya eh. Kasi alam mo na, apprentice pa lang yun eh. Mali, pinatuloy ko lang kay Paring Ray. Yung 302. Pasensya na kayo guys, may nakikita kayong kwan. Hindi natin nalagyan ng tape. Pinapapalitan lang yung mga resistor na, yung mga transistor na maliliit and then yung malalaki. Puro sira yung mga yon.
So ngayon guys, ito update. Kaya pala kwan, na napalitan na tong mga transistor na maliliit. And then dito, napanormal na ni kwan to, ni Paring Ray, ito. Tapos ang problema kasi ito yung gumagana na lang eh. Yung ito kasi nakahang to, di ba? Yung sa may unang kwan ko, nakahang ito, hindi ginagamit ito. So, tapos yung ginawa, mali-mali yung nilagay na pyesa. Para may idea kayo, ito. Para alam din ng ni Bossing. <laughs> Eh dito pa lang oh, mali. Yung 100 na yan, dapat 100 lahat eh. 100 dapat dito, 100 oh, dito 100 parehas, dapat 100 din ito. Eh nakalagay dito, ano nakalagay kanina doon, boss? Parang 4.7.
4.7 yata yan eh.
Saan ba yun, kwan?
Ayan yun.
Wala na, ayan mo na.
Ito, ito, ito.
Yan.
Ay, hindi to.
Hindi, sunog talaga yun eh. Basta may ito, yung dalawang 100 na yan, 4.7.
Alam ko 4.7 yun eh.
Kaya yan nilagay dyan. May nakasulat na nga na 100 eh, 4.7 pa rin nilagay. Tapos, pag check ni boss, wala pa rin. <laughs> Ayan oh, nakita nyo naman. Na may bias niya, 2.7 and 2.7 tsaka 1.2 yan dyan eh. Kabisado ko na yan eh. Yung nilagay, ayun oh, 4.7 ulit. Dapat kung ano dito sa may kabila, tip lang to ha, sa mga bago-baguang technician yan na tulad natin. Para hindi kayo malito, kung ano dito sa may kabilang side, gayahin nyo lang dito sa may kabilang side kasi same lang yan. Minsan yung positioning lang yung iba, pero in terms of value na nakasulat is parehas lang. Eh, kaya yan, oh, kaya wala siyang bias. Kasi mataas masyado yan, 4.7, no. Eh, ito yung good na to dito eh. Yan, 1.2 yan. 1.2 tapos 4.7. Yan. O, yan lang, stay tuned lang. Yan lang, bigay idea lang. So ngayon guys, ito, napalitan na. 1.2. Brown, red, red. Ayan na, palitan na yan ha. Ngayon, check na natin. Eh boss, on. Ayan na. Si paring Ray ngayon yung kwan eh. Ayan, technician ko eh. Yan, nakatuko ako sa LED TV ngayon. Sa kabila. Ayan, normal na oh. Yan. Oh, pantay na lahat. Yan, pwede na balik yung transistor. So, yun lang guys, ang nadali. Baka yan yung gumawa nung nakaraan. <laughs> Tandaan nyo yan, no? <laughs> Nabalik na lang to. Tapos yung isang kwan, yung isang concern pa, yung 2383 tsaka 1013, wala akong 2383. Yung meron ako B649 and then D649 and then D669. Na pwede naman yan. Yung positioning lang ng paa yung magkakaiba. Or yung body niya. Pero okay yan. Ngayon, ibabalik lang ni paring Ray yung transistor. Ay, balik na ni pare yung kwan, yung mga output niya. Wala namang kwan eh. Buo naman yung mga output nun. Bali, susukatan na lang natin ulit. Sige, tira. Ayan, nag-relay.
Nawala.
Okay. Yan. Alas na sa 0.2, 2.25. Baliktad yan, reverse. Yan. Eh, dyan lang yan. Hindi lang na yan. Hindi mo lang na di na maayos yan. Yo, yan oh. Magalaw ah. Yan, 0.25. 0.25. Ayan, okay na. Ayan, ibabalik na lang yung board. Pasensya na kayo guys ha. Hindi ako yung mismong actual na magawa. Taga picture, taga video lang ako ngayon. <laughs> Yung dalawa sila technician ko ngayon eh. Magawa rin ako. Ito, SolidG TV. Bali, kuhan ko lang kasi para mukha na ng video, makita ni sir yung unit niya. Isusunod natin dito yung kuhan, hindi no, Sakura na 502. Ngayon, testing na lang kuhan, ba audio test na lang ito para malaman kung sira yung mga control or okay pa. Ay, balik na yung board. Yan, nakapix na siya. Ito, hindi kita na ni pare yung sa gilid niya kasi biak. Tapos, yung nakaload na speaker natin, alin nakaload? Ito yata, yung gitna yata, or basta alin yung isa dyan. Ito medyo bumaba, nabawasan ng konti. Isang bass, isang tweeter. Ayan, marinig natin na umaandar na. Tapos yung connection na yan, oh, tingnan nyo. Nakaraan dyan, pinagsama lang ng unang gumawa yan eh. Pinagsama niya, yung isang channel, pinagsama niya dyan, oh, para gumagana kunwari lahat. O, yan na. Nakakonect na siya. Ngayon, titesting natin yung audio niya kung may audio na. O, tira. Wala tayong processor. Diretso cellphone ni pare. Ayan, may audio na. Diba? Wala ba mga ragatak dyan, boss? Para hindi tayo makopyright. O, ayan. Bis busted dyan. Delikado tayo dyan. In terms naman sa control niya guys, okay pa. Master volume to eh. Balance. Nakaka-copyright yan. Yan, palit lang ng tugtog. Ragatak para walang copyright.
Okay pa. Yung mic, subukan natin yung mic. Yung dito, okay pa. Bass, mid, treble, balance, okay. Master volume, okay. Ay, ikaw na magsalita dyan. <laughs> Ayan, okay pa yung puting mic niya. Ito, kabila. Okay. Okay lahat. Ayan, okay na. Okay na yung amplifier mo, sir. Sir, ito yung kwan nyo. Numero, hindi yung kwan. Sir Poroy ng West Fairview. Kababayan ko rin to eh. Hayop na mga motor na yan. Ayan na, okay na yung 302 natin. Medyo marami. Halos naubos lahat ng pyesa eh. Ano, bagong-bago na. Bago na lahat ng mga transistor niyan. Next natin yung Sakura niya na ito, 502. Medyo madugo rin labanan dito. Ayun lang, hanggang dito na lang yung video natin tungkol sa may concert na 302. Ayun, promotion bago tayo magtapos. Sa mga gustong magpapa-repair along Sauyo, Quezon City. Number 41, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow. And then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, then YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, yan, kita mo yung bell button yun sa gilid. Ayan, yan, pindutin mo yan. Pag napindot mo yung bell button sa gilid, may makita ka dyang all. Ayun, pindutin mo yung all na yan. Yan, pag napindot mo yung all na yan, ayan, araw-araw ko mabibisit dyan. Alam mo kung bakit? Kasi araw-araw ako nag-upload ng mga walang kwentang video. Kaya araw-araw ko rin mabibisit. <laughs> Ayun, ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.